Hello guys and welcome sa ating vlog. Hindi muna tayo magpapalaro sa mga bata kasi napagod din ako sa event namin today. Tsaka may challenge kami dito. <laughs> Gusto ko maligo. Kaso lang, ang hina ng tubig. Kaya nag-iigib ako ng panligo at panghugas ng pinggan para bukas kasi linggo bukas. Maraming kakain. So, pag maraming kakain, maraming hugasin. Di ba? Ito guys, oh, yung tubig namin ngayon. Yan na yung pinakamalakas. Okay lang naman siya kasi nakakaipon naman siya kahit papaano. Wag lang sana maubusan. Kasi dito ngayon, tag-init ngayon, di ba, dito. So, kawalan din ng tubig. Kaya kailangan mag-imbak ng tubig. So, meron kaming container sa loob ng toilet. Konti lang yung laman. So, maglalagay ako ng tubig para may panligo bukas. Hindi ko lang sure kung makakalaba ako bukas. At sana may tubig bukas. Sana maipon yung tangke bukas. Kasi kung may ipon yung tangke, pwede kami mag-pump. Pwede kami makapaglaba. Eh, paglinggo pa naman dito guys, ang naglalaba, minsan 5. Ako, Kuya Sean. So, yung 3 lokal. Anyway, kung di man ako makalaba, marami pa naman ako dong brief, mga butas-butas. At <laughs> meron pa naman ako dong uniform na isa. Pwede pa naman yan gamitin. Yung pantalon, okay lang naman yan. Wala naman siguro makakapansin yan. Hindi naman siguro sila maselan. Guys, eto na. Hindi ko na nadilig yung tubig. So, wala nang laman yung tubig. Eto guys, bumalik ulit. <laughs> Nakalahati na siya. Sana mapuno. So, yun nga, bukod sa maalikabok, bukod sa panahon na sobrang init, challenge din talaga namin dito yung tubig. Pero sana, sa mga susunod na mga araw, magkaroon talaga ng maayos na tubig. Alam nyo ba, kapag hapon dito ha, parang ano, pag mag-shower ka, mainit yung tubig. Parang nagpainit ka ng tubig, yun bang init-init na nga, tapos mainit pa yung ano mo, pang shower mo. Kaya, alam mo yun, pag umaga maganda, maganda maligo kasi nga yung tubig medyo mainit. Hindi siya malamig. Yung tamang timpla lang yung init niya.
So, kung walang tubig dito sa gripo, wala din tubig sa mga kapitbahay. At for sure, wala rin silang iinumin. Diba? Kaya yung mga lips ng mga tao ngayon ang dadry. Talagang namamalat. Yung init talaga dito guys, umaabot siya ng mga 43 degrees, 45. May isang linggo na pinost ko na ano, puro 40 ang degrees ng ano, init. So kahit ngayon dito pinagpapawisan ka. Araw-araw pinagpapawisan yung kilikili ko guys. Yung kilikili ko amoy ano, suka. May amoy yung kilikili ko guys, amoy suka. Pero okay lang naman yan. Normal lang naman. Alam nyo ba na inaantay nilang tag-ulan? Dito biyaya ang tag-ulan pero sakuna din yan. Ang dala daw ng tag-ulan. So kaming lahat dito nag-aantay ng ulan. Siguro mga ano na yan. Mga October siguro, pero matagal pa. So sabi nila pag maulan daw, sobrang baha din. Mababaha ang mga ano, kabahayan, malulubog. Sabi rin ng kasama kong Pinoy kasi nabaha na sila dito daw before. Talagang kumuha sila ng mga balde para tanggalin yung tubig, ganun. Tapos tinulungan niya rin daw yung kapitbahay nila, ganun. So guys, balikan natin yung tubig kung puno na. <laughs> Kasi pag puno na to, lalagay ko siya doon sa orokan, tapos magkakarga ulit ako. Ayun, puno na siya. So ito guys, yung laman ng orokan, dagdagan natin para pang tae. Importante yun, di ba? Ito yung sinalang natin mas maliit. Kasi pag mapuno siya, tama lang na ano, buhatin. Yung isa kasi ang laki, ang dami nasasayang. Tingnan nyo guys, wala nang laman. Naka-off yan, i-on natin. Wala, bigla na walang laman. Nako. Alam nyo kung anong wini-wish ko? Sana tumae ko bukas ng maaga. <laughs> Habang may tubig pa. Hindi, pero sana bukas may tubig naman. Sana. So yan guys, yan lang naman yung vlog natin for today. Sana maging maayos kayong lahat. Diba? Sana kami din, sana magkatubig kami ng maayos. So guys, thank you, thank you so much for watching.